So yo guys, so what's up mga Karin Mino? Dito ako ngayon sa Pili, dito sa may pakita ko sa inyo. Andito syempre sa Mitsubishi Motors. Yan. Yan guys. So di kasi yung schedule ng first PMS ko. So first 1,000 kilometers itong Mirage G4. So mahigit isang buwan lagpas, para 1.5. So ngayon ko lang siya na ano, napa-schedule. So 10 AM pa naman yung schedule natin. Pero sabi nung sa text message na reminder, dapat daw 15 minutes before nandito na para di mabigay yung slot sa ibang, kasi siguro baka may walk-in dito eh. So first time ko lang din magpapa-PMS guys ng sasakyan kasi first time din nagkakotse eh. So di ko alam kung magkano yung gagastusin dito. So sana wag naman umabot sa mga di natin kaya. So tara, magpasok na tayo. So dito ata papasok pag magpapa-service. Ewan ko kung tama ba to. <laughs> Dito ba yun? Service maintenance.
Morning po.
Mapa ano po sir, service maintenance. First 1,000 po.
1147. May booklet na po kita, sir? Booklet na lang po.
So yun guys, dito na lang daw tayo mag-park sabi ng guard. Iwan na daw natin yung susi. Tapos doon na tayo sa may customer lounge mag-aantay. Oh, yun. Ito. So pagkatapos mo pala guys, pasok ka lang dito sa customer lounge, tapos magantay ka na lang tawagin dito kasi ibibigay ng guard yung booklet mo. Tapos tatawagin ka para bigay yung quotation ng iyong PMS. So yun nga guys, tinawag na ako. Inabot na siyang 4,000 sana yung quotation na babayaran. Pero pinatanggal ko yung iba kaya inabot na lang siya ng 2,000 plus. Nag-aantay-antay kasi sabi nung sa ano, around 2 to 3 hours pa naman daw kasi marami pang nakapila. So pina-car wash ko na din pala. May free car wash din pala dito. So habang ano, tingin-tingin muna tayo ng sasakyan dito. Kung kukuha man siguro ako ng sasakyan sa susunod, ito na yun. Ito ata yung Xpander Cross top of the line. So pakita ko sa inyo guys yung loob. Yan oh. Ang ina, solid yung loob guys oh. Leather seats na rin oh. Leather seats. Ito. Ang ina. Tapos 7-seater na din yan.
Ito guys, oh, solid yan, oh. So yan yung sinasabi ko, pwede na ditong maupo si <laughs> kung sino man kasi 7 to 8 seater na to guys. So ito pala guys yung top of the line ng Mirage G4. So available nila dito is color white. Ayan. White. Ayan. So ito yung sinasabi ko na meron siya dito yung signal light niya. Tapos sa loob guys, maganda na yung steering wheel niya. May armrest na din siya. Tapos most of it naman halos parehas lang naman. Okay. Yung ano din to, para mas maganda to. Tapos naka-start, ano na siya? Start button na siya, di na siya yung disusi. Ayos. Bumalik na pala ako dito sa waiting area kasi ihinabol ko pa yung plate number para mailagay na dito kay Gray. Matagal na pala talagang dumating yung plate number nito. Siguro wala pang 30 days nag-text na sa akin yung agent pero di ko lang nakukuha kasi busy ako sa shop. At yan na nga, after 3 years ng paghihintay, 3 hours na paghihintay, tapos na nga yung ating first PMS na i-washing na din ni boss. Ayan, nilagay ko na dito sa loob yung mga gamit. So yo guys, tapos na yung first PMS ni Gray. So inabot lang naman siya guys ng ano, 2,600 pesos. Pinatanggal ko kasi yung iba. Pinatanggal ko kasi yung ibang di naman kailangan. So pinatanggal ko kasi yung ibang di naman kailangan katulad nung antibacterial daw, tapos kung ano pang ano dyan. Eh 1 month, ano pa lang naman eh, first PMS pa lang naman. So di pa naman to na ano, kaya okay na okay pa din naman talaga itong lahat. So yung mga essential lang, yung mga importante lang yung tinira natin. So inabot naman siya ng 2,600 pesos. So nagantay lang ako ng alas 10 ako dito nakaschedule. At siguro 3 hours din ako nagantay ah. Magwa 1 na kasi. Tapos guys, napakabit ko na pala yung plate number. So tinanggal na yung temporary plate number. Nalagay na dyan yung plate number sa labas, yung original na plate number. So next change oil daw nito guys is 5,000 kilometers. So update ko na lang kayo guys sa sunod na PMS nito. Tapos dinala ko pala guys yung ano, yung used oil. Syempre dadalhin natin yan, di ba? <laughs> Sayang din. Pwede yan pang ano doon, pampadulas sa kadena ng ating motor, ng bike ng kapatid ko, di ba? So yun lamang guys para sa video na ito. So kung di ka pa nakapag-follow o nakapag-subscribe sa page or sa YouTube ko or dito sa TikTok or sa any, ano, pa-follow, subscribe na lang. Okay guys, yun lamang po. Salamat!